Magandang umaga. Na palagi bang nasisira ang hub ng inyong mga motor, lalo na sa common ito sa mga TMX, China Motors, Rusi o Motor Star. Meron tayo diyang diskarte para tumagal yung buhay. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan na natin. Nga pala, ito ang ating ginawa. Nagpalit na siya ng panibagong hub kasi maluwang na yung dati. Yung mga bearing niya, ano na. Andito ang puwersa, ang bigat. Kaya madaling masira. Ngayon, ginawa natin ang diskarte para matagal yung buhay. Ito nga palang linagay ko na lock, yung sa sprocket yan. Dito yan, kinating ko yan sa sprocket. Ngayon, dalawa lang yung bolt na linagay ko. Pwede naman apat yan. Sa proseso nga pala nito, ikat lang nyo yung gitna ng sprocket. Yung mga pang TMX rin na sprocket para kumasya dito sa bilog na to ng hub ng TMX. Ngayon, may dalawang butas yan. Gagamit tayo ng bolts na 3/8. 3/8 ang haba niyan ay mga 4 inch. Mas mabuti na yung mas mahaba kasi puputulan na lang natin kaysa sa maiksi na hindi umabot. Ngayon, gumamit tayo ng mga bolts, nut at yung washer dito. Yan. Linagyan natin yan ng washer dito para kwenta spacer niya para kumapit siya dito sa hub at hindi mabungi yung hub at mahawakan niyang maigi pag hinigpitan na itong nut na to. Ganito lang ang proseso. Yung bagong hub na kinabit natin, nagbutas tayo. Nagsimula tayo sa 1/4 na butas hanggang sa palalaki na kumasya itong 3/8 ng bolts. Ito nga pa lang sa loob niya. Yan. May washer rin siya para steady siya at hindi siya gumalaw. After nyan, na linagay na natin yung lock at yung bolt, yung washer at higpitan ng maigi. Hindi na yan gumagalaw mga lods. Kahit na rubber bushing pa, yung dati pang bushing ang nakalagay dyan, hindi yan gagalaw, matibay yan kahit hindi nyo na palitan siya ng steel bushing. Yan. Tips lang sa mga may mga TMX para tumagal ang buhay ng inyong hub, hindi niya gumagalaw yung sprocket. Ganito lang ang gawin nyo. Madali lang yan gawin. Yan. Ang kailangan nyo lang ay yung gitna ng sprocket at yung 3/8 na mga bolt, washer at nut. Yan. Ayan, na-install na natin. Wala siyang kasabit-sabit yan mga lods. Oh. Yan. Wala siyang kasabit-sabit. Yan.
At mas matibay pa. Alright.